Kababayan, hindi napigilan ni Attorney Rowena Guanzon na banatan po itong si Tambaloslos Martin Romualdez pagkatapos aminin na mas gustuhin daw po ng isang Martin Romualdez na tawaging Tambaloslos ay sa kawatan. Paano nga ba nag-react itong si Attorney Rowena Guanzon? So, pakinggan natin. Ito po yung naging basihan ni Attorney Rowena Guanzon kung bakit po siya, okay, nagsalita.
Habang ang iba ay abala sa pag-iikot sa abroad, sa media appearances, at tilang maagang kampanya, Speaker Romualdez at ang Kamara ay patuloy na nagtatrabaho, naghahain ng batas, nagbabantay ng pondo, at nagdadala ng serbisyo sa mga nangangailangan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Malinaw po, wala sa kilos, pananalita, o gawain ni Speaker Romualdez ang pagtakbo sa twenty twenty-two. Hindi siya nagpapakita sa media para magpasikat. Wala siyang press con para magpabango.
Mm-hmm.
Hindi rin siya gumagamit ng TikTok or vlogs para magpa-cute.
Mm-hmm.
Ang inuuna niya, serbisyo. Sarili.
Okay. So, yan po yung naging dahilan dahil sa mga matatamis na uh, pag-aangat nitong si Attorney Francis Abante, itong bagong tagapagsalita po ng House of Representatives, no, na pinuri niya itong si Martin Romualdez at sinasabing hindi daw po ito nagbabakasyon kundi trabaho lang. Tila ba Bongbong Marcos lang, no? Na ang sinabi naman ni Claire Castro, no, na hindi daw nagbabakasyon itong si Bongbong Marcos kundi puro trabaho daw. <laughs> So, siyempre, amo nila yan eh. Sila yung asong ulol, talagang magtatahol yan sila para maproteksyonan ang kanilang amo. Eh, ito yung banat po ni Attorney Rowena Guanzon. Nag-explain kami. Yung boss mo, yung boss amo mo ay pinagsamang tambaloslos na kawatan. Na? Kasi nga, ah, parang ang, ang sentro doon, no, kahit hindi niya naman pinangalanan, mga kababayan po natin, obvious naman kung sino ang kanyang pinaparinggan. Of course, si Vice President Sara, dahil po sa mga naging uh, pahayag ni Vice President Sara nung sila po ay uh, nasa Malaysia uh, nakarang araw, no, uh, June twelve, kasama po Senator Robin Padilla, Imee Marcos, Jimmy Bondoc, Attorney uh, J V Henlo, and uh, Senator Robin Padilla, no? So maraming interviews, uh, maraming banat, and of course bumanat din doon si Imee Marcos na tinawag na lalay at lolong itong si uh, Liza Tanas, at the same time itong si Martin Romualdez, dahil sila daw po yung nagpapatakbo ng bansa, no? Pagkatapos may mga sinabi pa si uh, Abante na sinasabi niya mas gugustuhin nga daw po matawag na tambaloslos kaysa matawag na kawatan dahil sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Pero tanong natin mga kabayan, sino ba talaga ang tunay na magnanakaw? Sino ang may mga malalaking insertion? Sino yung hindi nag-o-open the book? Sino yung hindi nagpapakita ng accountability and transparency sa paggastos nila, no, ng mga insertion diyan sa kanilang budget na umaabot ng billion-billion at maanumalyang G A A, maanumalyang bicameral report, no, na nagkaroon ng uh, fill in the blank. So, hindi nga ma-identify ngayon kung sino talaga nag-fill up doon sa mga naunang dokumento na pinirmahan nila sa bicameral report na puno ng blanco na nagkakahalaga ng two hundred forty-one billion. So, sino ngayon ang tunay na tambaloslos at sino ang tunay na kawatan? Kawatan ba dahil si V P Sara, no, ay ginamitan nila ng kapangyarihan sa House of Representatives para maimbestigahan ang kanyang confidential fund? What if kung si Vice President Sara ay may sarili ring uh, parang House of Representatives din, may grupo din, no, na kaya nilang paimbestigahan, kaya nila isa publiko kung paano nilulustay ni Martin Romualdez at ng kanyang mga kongresista ang budget sa House of Representatives. Di, di po ba, no? Baka posibleng sila ang may tunay na mga pagnanakaw at uh, paglulustay ng kaban ng bayan dahil ang sinasabing ayuda ay wala naman po talagang napupuntahan. Eh, hindi maiwasan na makapagsalita po itong si Attorney Rowena Guanzon. At kaugnay po dyan, mga kababayan po natin, no, may ipapanood din po tayo sa inyong uh, video, no, kung saan itong si Attorney Rowena Guanzon, no, ay bumanat at uh, nagsalita din patungkol dito. Hindi lang po ito nagbigay ng kanyang komento, no, kundi may patama rin ito kung paano po dinidepensahan ngayon, no, mga kababayan po natin, ng tagapagsalita ng uh, House of Representatives, itong si Attorney Francis Abante, itong si Martin Romualdez.
Kasi if you're a spokesperson,
So para sa kanya, uh, hindi po siya kaaya-aya, no, na maging uh, spokesperson dahil wala po sa kanyang uh, uh, parang itsura, sa kanyang talent. So dawi po ito magsalita ang pagiging isang spokesperson. Siguro dahil Abante.
if you're a spokesperson, you have to be clearly understood.
Hmm.
Hindi ka pwede mag ah, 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 dip, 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 alamano, ganyan. Hindi pwede yun. Kailangan klaro. Yun ang, ang advice ko sa mga
Ay paano, bulol din po yung kanilang mga amo. Intindihin mo na lang, Attorney Rowena Guanzon.
sana, mga gusto mag-spokesperson. You have to communicate your message clearly and you can only speak for your principal because you're an agent. Kasi Attorney Amante, hindi ko nga alam kung sino principal niya eh.
Dami nila eh. <laughs>
Hindi ko alam kung high school principal, college principal. Kasi
Agoy, Abante. Princess ka pa naman, ang ganda ng pangalan mo, pero ang mukha mo at pag-uugali at pagsasalita niyo.
may secretary general, may sana deputy speaker, unsa na sila nga speaker.
<laughs>
Ah, lahat gusto mapasikat ba? Awa ako dyan sa spokesperson nila. Si ano na lang yung spokesperson mo tungkol sa building ng house. Gusto lahat ng congressman nga ilaha magpasikat man. So sila po mo papel-papel ana. Kung saan may trabaho ng House of Reps spokeswoman. Sweldo lang na, pero adyo kayo substantive
Sayang na naman ang kaban ng bayan dyan, mga kababayan.
ba? So, dapat klaro yung role. Kung may spokesperson na, o di na kaya sulti ang Secretary General. O internal na lang siya.
Mm.
I don't know. I'm not there to tell them what their role should be, pero ang sayang naman yung talent niya. Ah, sasalita siya ng ganito, doon, nagpe-press con din yung isang congressman.
Tang-inang yan. Kanya-kanya po sila ng pasikat. O, pasikat itong uh, Secretary General. Nagpapa-interview itong si Abante. No, si Prince Abante, hindi yung tatay ha. O, magsasalita, yung tagapagsalita daw na si Princess Abante. Magsalita din yung mga Young Guns, magsalita din yung mga prosecutors panel. O magsalita din si Martin Romualdez.
Ako ang spokeswoman, sabihin ko talaga, sabaan mo dumay. Ako na may spokeswoman karon. Mm. Uh, you know, you know how it is ba? The politicians, they always want the credit. Ngayon ng iba dyan,
Pulos-los.
sila daw ang nagbigay ng free college tuition.
Oo. Sila nag, nag, nag-implement
Eh, parang fake news na yan eh. Hindi na maganda yan. Yung mga lahat credit grabbing.
credit grabbing.
Well, let's have a government and our leaders should be what? Um, responsible,
Yeah, Bam Aquino yun mga kababayan, ano? Yung pre-college education. Opo, di ba? Talagang mukhang nakikita natin ngayon, no? Tuluyan ng nagsawa po itong si Rowena Guanzon sa mga dilawan, no? And ngayon, dawoy magsalita po siya, binabanatan niya na. Bam Aquino yun, di ba? Yung nagsasabi siya daw po yung author ng free college education. Pero actually, si uh, President Duterte po, no? At si Bong Go actually yung nakikipaglaban nun para lang maaprubahan yun dahil ang ilan sa mga cabinet secretaries, no? Itong economic team ni President Duterte ay ayaw nila dahil wala po pagkukunan ng pundo. Pero nagawa ng paraan. Bam Aquino, binanata na.
accountable, and live simple lives. Ay, makita mo ni karon sila ang mga bag, kung relo, milyon-milyon.
Uy!
Baka si Abante, no? Itong si uh, Princess Abante, makikita na po natin yan pag makuha niya na yung kanyang parte, no? Uh, kikinang-kinang na ito ng mga ginto at mamahaling bag, relos. Uh, matalo pa nitong si uh, uh, Kimbo, no? Uh, Luistro, pag uh, tumagal-tagal itong si Princess uh, Abante. Lalong-lalo na, no? Mas dikit po siya, mas lapit po siya dito kay Tambaloslos. So, yan po mga kababayan po natin, no? Nakikita natin ngayon kung uh, anong klaseng may gobyerno tayo, anong klaseng mayroon po tayong namumuno sa gobyerno ngayon ni Bongbong Marcos, dahil hindi man sila magsasalita, no? Hindi man sila humarap sa media, pero yung kanyang tagapagsalita ay malalaman natin dahil dawi po sila magsasalita. Bistong-bisto po na pareho silang may tinatakpan at may mga personal na interest. Obviously, no, para sirain lang po si Vice President Sara. Eh, ito is preparation for the twenty twenty-eight national and presidential election. Pero ako naniniwala, hindi po sila magtatagumpay. God is good. Thank you, mga kababayan.